Yung sinubuan ka ni crush, naku po, masarap yun mga par.
Sana all, huh?
Okay. Oops, yeah. Susubukan din ah. <laughs> Yari tayo dyan, boy. Pag pogi, okay lang, ano. Pero pag pangit, rapist na agad yung tingin nyo sa amin eh. Grabe naman kayo, girls.
Daddy, chill.
Girl, ilabas mo na yung malanding taglay mo. Huwag ka na, hil-hil ka pa. Pahil-hil ka pa. Ano ka, sakitin? Hayop ka.
<laughs> Huwag ka na mag-heal, malandi ka naman eh.
Gago!
I like your taste in tunes and everything you ooze, the tempo of your beat.
Ang cute naman nilang dalawa. Yung tumanda silang nagkukulitan pa rin. <laughs> Sana all. Shout out kila lolo at lola, mukhang taga Pangasinan sila. <laughs> BF ko na okay lang maubusan ng pera. Mapakain lang ako. Sana all mga kaibigan, ano? Binubuhos talaga lahat para sa kanyang mahal. Pero hinay-hinay lang minsan mga tropa kasi kailangan din nating alagaan yung sarili natin.
Wow naman!
Yung nasa bar kayo tapos may biglang kumanta. <laughs> Mukhang naalala ni ate ah. <laughs> Nako po, ang sad naman ni ate. Halika nga dito, hug na kita. <laughs> Pinabalik. <laughs> Yung pinalayas mo pero may sumalo. <laughs> Pero selosa ka pa rin, ano? <laughs> Yung tingin talaga ni nanay eh. Halatang gulat na gulat si nanay ah. <laughs> Kinilig si madam ah. <laughs> Naku po, mukhang napaiyak mo, boy.
Wow naman, naks naman! Kaya saludo po ako sa mga traffic enforcer na mga babae, mga policewoman, mga firewoman. Ako po, saludo po ako sa inyo kaya deserve nyo po yung flowers na ganyan.
I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed.
Mukhang yun yung nanay tsaka tatay, ano? Napapangiti na lang, ano? <laughs> Sa wakas magkakaapo na rin kami. <laughs>
This, but it sure feels fine.
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata. Pag ngumingiti ka sa'kin, ako'y natutulala. Kung panaginip man ito, ayoko na lang mag-isa.
Grabe ka naman, ating napakagat labi pa, ano? <laughs> Ganyan ang mansarigip.
Sana all.
<laughs> Aba? Magaling ka din, boy. <laughs> Para-paraan ka talaga para makausap mo si crush, ha?
Yeah, boy.
<laughs>
Gusto ko ikaw ako sa line.
Hey!
Gusto ko.
Grabe yung kilig, men. <laughs> Siyempre, sinubuan ka eh.
Sana all.
Gumaan dahil sa totoo lang sa'yo.
Alam nyo bang nagiinit na din yung dugo ko sa inyong dalawa?
Yeah, it's crazy how I fell in love the moment we met. It's kinda funny how somebody trusts in love at first sight.
Uy!
I didn't know that I believed in
Ba! Aba, yung ganyang pormahan ba naman, tol? Talagang makalaglag panty yun.
야, 여기 카페 약간 심플하고 이쁘다.
Naks naman.
여기 신메뉴 아니야, 신메뉴.
응. 그래?
응.
뭔데?
아이스크림인데. 배 안 고파?
응.
<laughs> Lang nakita.
나 이런 무드등 우리 집에다 하나 갖다 놓을까? 어떻게 생각해?
어, 괜찮은 것 같아.
Ang laki-laki niyan.
아, 야.
뭐야?
<laughs> Kailangan palang batukan para makita mo ano. <laughs> Pero girls, nagpapakipot din kami minsan. Ang kaso, mainipin lang kayo.
Hey baby, you still by your girl?
Ah, akala mo natutulog, hindi yan. Mga dakilang investigador yan.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
<laughs> Ganyan kayo mag-asawa, no? <laughs> Ang kulit lang.
Uy, uy, sana all!
Nako po! Alam nyo, tol, sa totoo lang, akala ko wala na akong pag-asang magka-jowa. Pero nung nakita ko yan, nako, may pag-asa pala. <laughs> Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kaya natin to.
Hindi mo alam mukhang bakulang ka.
<laughs> Daming entry ng mga single, ah.
Yeah, boy.
Pero pag chinat kayo, hindi naman kayo magre-reply.
Huwag kayo iiyak.
Pag ako nawalan ng paki sa'yo, kahit mag-sorry ka pa, ang inang yan, hinding-hindi kita matitiis.
<laughs> Ang kulit mo talaga.
Solohin mo yan.
Hoy, oy, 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 oy. <laughs> Nako. Mukhang nainggit si ate. Halika dito. <laughs>
Gago!
JK, really?
Baby, please don't kill my vibe.
Nice! From drawing to reality. Nako, congrats sa inyong dalawa. Goodbye, class. <laughs> Ba't nandiyan ka? <laughs> Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Makikihag ka rin, ano?
How about what is the Tagalog of expensive profit?
What?
Expensive profit.
That's so hard.
<laughs> Yeah, of course, that's hard.
Oh my gosh, okay. Well, I know expensive is mahal.
Ah, shit. Here you go again.
Yeah.
Profit. You might need to help me with that one. <laughs>
Kita.
Come on, man.
Kita.
Profit is kita.
Mm.
Here I come.
Now, can you combine it and say it?
Mahal na kita?
Mahal na rin kita.
Hey!
No!
<laughs> Ang galing mo talaga, Peter Paul.
I love guys with humor.
Oh, really?
Yeah.
But I love humor.
Oh! Talagang lakas ng mga banat ni Idol Peter Paul, no? Halatang chick boy yun yung... <laughs> Hindi, joke lang.
Bola lang yan.
Hey, excuse me. You're really cute. Can I join you?
Oh, I mean, there's plenty of other seats.
Oh, okay.
Yeah. Weird guy. Wait.
Naku po.
What's your name?
<laughs> He never fail. Basta may pusa ka o kaya tuta, tsak nalalapitan ka ng mga chicks.
Oy, ikaw, napakalakas mong bumanat sa chat. Pero pag sa personal, di ka makatingin sa mata.
<laughs>
Oh, di ka makatingin ng diretso sa mata, no? Tiklop ka, no? Tiklop, tiklop. Tanggal angas mo, no? Yan. Kayabang mo.
Ayan, marami ba ditong ganyan mga tol? Paki-comment nga. <laughs>
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Naku po. Sana all. Grabe naman, napaka-sweet. Ang sarap niyong ice picking.
Daddy, chill.
Yun ang tinatawag na nakaw ng halik. <laughs>
Sana.
Teach me how to raise up.
First is eye contact.
Eye contact.
You know what I'm saying?
Okay.
Look, look, look. If she look at you more than once, tell her to come here, bro.
Okay.
You. Come here.
I'm not gonna lie.
Ooh, he proved it. <laughs> He proved it, man.
Sensation.
Ang hirap maging friendly, no? Tangina, pagkakamalan akong babaero. Tangina.
Friendly lang naman kasi, ginagawa nyo kaming babaero eh.
Hindi, wow.
Uy, uy, sana all.
Aba? Kaya pala. <laughs> Kaya pala nginatngat ng nginatngat. <laughs> Maganda pala. Ano, ang cute ni ate ah. Ganun talaga pag sinubukan ka ni crush, ano?
Sana all.
Sana all. Sana
Aba! Sana all naregaluhan ng Honda Click.
1, 2, 3, surprise!
Wow! Congrats kay ate. Sana mapanood mo to.
May, harap!
Wow, congrats sa mga nag-graduate ngayon. Meron o wala kayong gift sa inyong parents, matuto pa rin tayong magpasalamat sa kanila kasi sila yung nagtaguyod para lang kayo makatapos. Huwag kayong mainggit kung may makita man kayong niregaluhan yung kaklasmate mo ng iPhone, ng motor, ng bike, at kung ano-ano pa. Isipin nyo na lang yung sacrifice na ginawa ng mga magulang nyo para kayo'y makatapos, para kayo'y makapag-aral, para kayo ay magkaroon ng baon, di ba? Again, congrats sa mga graduate ngayon at sana ay galingan nyo pa sa susunod na journey ninyo. At kung naghanda kayo at nakita nyo ako, ayain nyo ako. <laughs> Yun, natapos rin ang mapanakit nating content mga kaibigan. Shoutout sa inyong lahat, Team Sana All.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera nang hiya. Talo pa ako sa mukha.
Spartans! What is your profession?